Iyan, ah, meron tayo dito Nissan Cefiro nineteen ninety-seven model. Ang concern ni dito ni Sir is ah, low power and ah, delay shifting. Ah, nung ma-troubleshoot natin, ang nakita natin is parang pigil talaga yung takbo nung ni-road test natin dito sa may Island Park. Yan, ah, nag-decide tayo magbaba ng catalytic converter kasi nag-iinit yung catalytic. Pati dun sa loob ng ah, loob ng sasakyan mismo, mainit. Kaya nag-decide tayo, yan, binaba natin. Ah, sobrang kapal ng build up ng mga dumi. Nagbara na dyan sa ating catalytic, yan, oh. Grabe. Ah, kaya talaga yung exhaust gas hindi lumalabas kasi barado nga ng ganyan, kaya nagiinit yung part na yan. Kaya may possible din na nag-overheat din yung ating engine. Yan yung naging problema niya. Kaya kung makikita nyo, yan, nawala na yung mga bara. Pero ibababad natin sa degreaser yan. Kasi talagang barado. At I think first time pa mabaklas yung catalytic na yan. Kung makikita nyo yan, oh. Daming dumi. And then, proceed tayo dito sa may, ano, ah, pag-cleaning nito. Yan, nilagay natin sa planggana.
Bara natin degreaser.
Binabad muna natin ng tubig na may kasamang degreaser and then, yan, nasa tubig.
Kikib, lagay mo dito.
Sabon, tapos degreaser.
Spray.
Para malinis na malinis at matunaw yung build up ng dumi dyan sa loob ng catalytic. Yan, oh, binuhusan natin ng degreaser.
Yan. Okay na. Okay na yan.
Yan. Ah, binaba, binabad muna natin ng fifteen minutes yan para ah, mababad at matunaw yung build up.
Maiga.
After five, fifteen minutes, yan, ah, binalik na ulit natin. Binugahan, okay na. Ah, para matesting na.
Ganun, ganun mo lang.
Yan, road test ngayon tayo.
Hindi pa nakapindot, sir.
Kung yung hatak is okay na.
Baka ano yan? Mamaya paglabas.
Yan, ah, observe natin ito.
Yun.
Ah, i-road test natin kung may pagbabago. Kasi ah, may isa pa siyang nararamdaman dito, yung kadyot kapag ka nagsishifting.
Mahuli ng importer.
Then high R P M din kasi pagka nagsishift. And based dito sa observation at driving natin, ah, may improvement siya sa hatak pero yung, ah, mismong takbo ng sasakyan, ah, talagang delay kasi yan, makikita natin na kadyot siya kapag ka nagsishifting.
Ay, baba mo sir yung ano, sa eighty.
Ah, I think may problem din to sa tranny niya.
Kasi di yun nga ipapacheck ko sa ano eh.
Kasi di ganito yung normal na takbo. Dapat konting din lang natin ng silinyador, ah, aabante na siya ng maganda. Eh, ito kasi
Ganun pala yun.
May kadyot siya eh.
parang matagal bago niya ma-reach yung sixty
Ha?
May kadyot.
kilometer per hour.
May kadyot?
Iyan, ah, ito palabas tayo sa may Unitop to
Pero yung kanina, may okay naman sa ano,
Hmm.
ng Dasma.
hindi na katulad kanina.
Hindi katulad kanina.
Ah, iikot lang din natin dito sa may shortcutan dito sa may Island Park. Then ikot doon papunta sa shop. Ah, based dito sa road test natin, talagang iba talaga yung takbo. May improvement siya sa hatak ng makina,
Hindi, hindi na malalim yung apak mo dyan, sir.
Ha?
pero yung sa hatak ng transmission
Hindi na malalim.
Katamtaman lang, middle.
Di ba?
talagang iba. Hindi, hindi to yung normal.
Ay, ito pala pala.
Kaya sabi ko kay sir, ah, mag-decide kami na ibaba
Kanina kasi, sasagad eh.
<clears throat>
yung oil pan para ma-check din yung kondisyon ng A T F.
Na kanina, napapatigil na tayo dito eh.
Oo, dapat, ano eh,
Ayan.
Eh, ngayon oh. Yan na.
Iyan, ah, kung makikita nyo, binaba na natin yung oil pan and then tong strainer. Ah, ang daming debris galing doon sa transmission.
Kinain na yung ano. Kahiwa-hiwalay na yung lining.
Ah, kaya, ah, we decided na talaga may problema na to sa transmission.
Pinilit yan, kami na madami.
Iyan, thank you sa panonood guys and subscribe.